Pagod ka na ba makita na kinokopya ng ibang seller ang mga product photos mo? O gusto mo mas mapansin ang iyong flash sale banners? May sagot dyan ang BigSeller. Sa watermark features, protektado ang iyong mga larawan. Kapag nailagay na, hindi na ito matatanggal o maibabalik sa dati. Kaya ligtas ang iyong brand. Gusto mo bang i-highlight ang isang promo na may time limit? Gamitin ang marketing watermark. Pwede mo tong i-deep design ayon sa gusto mo at lagyan ng expiration date. Kapag nag-expire ay otomatikong babalik sa original na larawan. Paano mag-set up sa BigSeller? Pumunta sa marketing module at hanapin ang watermark template. I-click ang Create Template at i-customize. Pagtapos, pumunta sa product module, i-edit ang product information at idagdag ang watermark na larawan. Para sa promo na may time limit, pumunta sa Marketing Tools at hanapin ang promotion watermark, i-click ang Create Template at i-customize. Piliin kung save o i-save next step. Save and next step. Pwede ka nang magdagdag ng mga produkto na awtomatikong lalagyan ng promotion watermark sa oras na itinakda mo. Save lang. Masisave bilang draft at pwede mo i-edit o i-publish anytime. Sa BigSeller, mas madali nang protektahan ang brand mo at i-promote ang mga sale mo gamit ang watermark tools. Kung may tanong ka, message lang sa aming customer service group para sa tulong.